Tiniyak ng Commission on Elections o COMELEC na naging patas sila sa pag-disqualify sa Smartmatic na lumahok sa procurement at bidding process para sa halalan. Nanindigan ng COMELEC na hindi sila nagkulang sa paghingi ng paliwanag ng kumpanya bago ang desisyon. Ayon kay Chairperson George Garcia, karapatan ng COMELEC na mag-disqualify dahil bahagi ito ng kanilang administrative function. Sa botohan ng komisyon, limang commissioner ang bumoto pabor sa pag-disqualify sa Smartmatic. Isang tumutol at isang hindi umabot. Hinamon ni Garcia ang Smartmatic na umapela sa Korte Suprema kung hindi sila pabor sa desisyon. September 2023 nang kasuhan si former Commissioner Andres Bautista dahil sa umano'y bribery para manalo sa bidding and ang Smartmatic.
Kapag ka may suhulan at saka may alleged rigging ng bidding, siyempre yun ang pinaka, kaya nga kahit yung procurement namin ng kahit CM lang sa building namin, talagang of the highest integrity kasi pinoprotektahan natin, basta nagkaroon ng duda, napakahirap na na ipaliwanag. Gusto namin patunayan, mapagkakatiwalaan niyo ang Commission on Elections. At the same time, kahit paano naman, may kredibilidad naman ang mga taong naandito.